Okay, tara! Okay, no best category mga par. Okay, here we go. Good shot, boy. The bullet cornet. Ay, ay! ay. Na, uh, par natumba si abarabar -abar, mga par okay tuwara wow grabe power kayo mga par Anton Bullet Cortez Grabe power kayo man mga kapagpakan nila

Anton the Bullet Cortez leading the race followed by Vero Convoid passing the spot Eli Tumak passing the spot Abar Abar pang-apat na Big Tanginoy Ana, Anto na bullet Cortez grabe okay Vero on board second spot okay. nasa nobis category na si Vero mga par Araw, Anton Cortez Cortez Garis Alon baik Mero Kondod ya barabar Masih kesempatan pantas barabar Next spot Okay, pero pang-second spot Yapon, mga bar Abar-abar, nasa third spot na Malapit na sa Camp Ah, sumayaw pa sa ere Okay, abar-abar Nasa third spot Okay Anton Cortez Birok ang Abar-abar, nasa third spot mahol lumapit entak amberungon mor Kadaulasi berabar mengabar nilai tomak pengabar ini Halo, nah, halo, nalang Ala halo, halo, Allah halo, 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 likuran

Grabe. Abar, abar, bang Steel Leading. Anton Cortez da bolet. Grabe, abar, abar, from the last. Sikan. Aerogon board, pasukan squad. Pasukan squad. Ilay Pangapat. Atinoy Okay checkered flag na mga par First Anton da Bullet Cortez First Sikan Abar-abar Abar-abar Sikan Third Berogon Board Pang-apat Ilay Tumak